Amen. Isang malakas na palakpak po para sa ating Diyos na buhay. Uh, tayo po dadako na sa pangalawang gawain, ang pagpasalamat po sa Panginoon.
Like, share, subscribe.
Amen. Na samahan niyo po ako no, sa Awit fifty-four. Amen. Ito po yung sinasabi ni Hari David. Amen. Na may pagbukas po kayo sa akin sa Awit fifty-four, verse six. Amen. Ito po yung sabi ni Hari David. Ako'y mag-aalay sa iyo ng kusang loob na handog. Ako'y magpapasalamat sa iyong pangalan, O Panginoon, sapagkat ito'y mabuti. Amen. Isang malakas na palakpak po para sa ating Diyos na buhay. Noon, sabi po rito ni Hari David na siya daw po'y mag-aalay ng handog na pasasalamat sa Panginoon, sapagkat ang pagpapasalamat po sa Panginoon ay mabuti. At ngayon po no, ay inaanyayahan ko po ang nais magpasalamat sa Panginoon. Amen. Na gaya nga po natin sinasabi na ano man po ang mga nangyayari na gaganap na sa ating buhay, maganda man ito o pangit, ay naroon pa rin po na sa likod nun ay may ginagawa pong mabuti ang Panginoon. Uh, sino po ang nais magpasalamat sa Panginoon? Amen. Palakpakan natin ang buhay na Diyos sa buhay po ni Mama Bonalisa.
Hallelujah. Amen. Napakabuti po ng Panginoon. Nung po nakaraan, ang pagpapasalamat ko po sa Panginoon ay yung pong isang linggo nakaraan ng araw ng Martes. Yung po yung araw ng Martes ay araw ng fasting po yun namin ni Mama din po. Pero nasa kusin po ako nagpa-fasting. Bali dito po ako sa bahay ng fasting. Pagkatapos po, nung pong pumunta po ako sa lugar ng hiking, nakagat po ako ng ulahipan. Napakahaba po ng ulahipan mga kasi sa ganyan kahaba. Tapos napakataba niya, ganito po siya kataba. Diba? Naisip ko na bakit ang taba ng ulahipan? Naisip, dahil nga siguro yung lugar ng hiking, di ba po maraming ipa doon. Kinagat po niya ako dito. Pero alam niyo po ba, hindi ako natatakot eh. Hindi ako natatakot kasi alam ko buhay ang Diyos. Alam ko hindi niya ako pababayaan. Pero nung kinagat niya po ako, kasi, kasi bago po talaga ako dati, may mga damit na nakahangin, tingnan ko yung damit. Tapos po, nandun pala siya nakatira. Kinagat ako dito, tapos pumunta siya kaagad. Pero nakita ko kasi bumagsak siya doon sa simento. Ganun po kalaki at ganun kahaba. Pagkatapos po, nung kinagat niya ako, biglang namanhid na agad yung kamay ko. Umakit siya eh, namamanhid na yung kamay ko. Tapos hindi ko na siya magalaw. Ibig sabihin ko, di ba may rabies? Tapos sabi ko ng kapatid ko sa akin, Mamamagayan, gano'n. Pero hindi po talaga ako nagpapanik, nakaupo lang ako at pinasa ko nasa, hindi na talaga ako napababayaan ni Lord. Pagkatapos ko nung time na yun, siyempre sabi ng kapatid ko sa akin, mamamaga yung kamay mo kasi meron ng rabies. Hanggang sa mga kinakap, hanggang sa pagtulog ko po, at nagising ako, hanggang sa may bago ko, sabi ko, nilalamig na ako ng gabi. Nilalamig ako, sabi ko, mamagunan pakiramdam ko. Pero nagpapasalamat po talaga ako sa Panginoon na hindi niya po ako pinabayaan. At doon po rin nagpapasalamat din po ako sa Kanya, hindi po ako naparanta. Hindi talaga ako nagpanik kasi naisip ko nga po, kung nung time na yun ay kukunin niya ako. Sabi ko nung time na yun ay Lord, handa naman po ako eh. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi nung araw na yun, fasting ko. Tapos po, di ba, nung nasa presensya ako ni Lord, talagang naniniwala ako na hindi niya ako pababayaan. Kaya po pala talaga bawat isa sa atin, alam ang ating buhay, bawat isa sa atin alam. Kung ano, di ba po, bawat isa sa atin, alam niya kung ano yung buhay niya. At yun po, yun lang ang Diyos po talaga nakakaalam. Salamat po sa Panginoon, sa, sa kanya po lahat ang kapurihan.
Amen. Sa Diyos po ang kapurihan. Alam mo po ba, ang sabi po dito no, sa Awit ninety-one verse ten, walang kasamaang darating sa iyo, sapagkat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel, na ikaw kanyang sa lahat ng iyong lakad ay iingatan ka.
Amen.
Amen. Yung pag-iingat po ng Panginoon sa buhay ni Mama Donalisa ay tunay nga po na yung proteksyon, yung pag-iingat ng Diyos, amen, sa isang lingkod niya ay ating pong mararanasan. Sa Diyos po ang kapurihan. Sino ba po ang nais magpasalamat? Mama, amen. Palakpakan po natin ang buhay na Diyos sa buhay po ni Mama Merce.
Mapagpalang umaga po sa lahat, higit sa ating Panginoon.
Amen.
Ako po hindi pangit kagabi po, siguro mga pagkagaling ko sa church, dumating yung napakabait kong anak. Gabi na hapon, ito mag-aalas dose na yun, nagising siya, kakain daw siya, nagluto daw siya ng pork chop, kakain. Hinayaan ko siya. Nung siguro nasa mga bandang alas dos na, andyan na, pumasok na, tapos ginaganon yung kanyang dibdib, napakasakit daw ng kanyang puso. Alam mo, nagpapasalamat ako sa Lord sa ganun nakita ko. Mabuti talaga ang Diyos eh.
Amen.
Hindi man lang ako nakaramdam ng ama, nakaisip na ipa-check up ko dahil ako sa hospital kasi gano'n na itsura, parang naglulupay-pay na siya.
Basta alam ko mabuti ang Diyos eh. Yung katatagan, yung paniniwala sa Diyos, hindi talaga nawawala yun sa akin. Ang ginawa ko, pinisil ko ng pinisil yung ganito niya. Hanggang sa makaramdam siya ng sakit. Tapos parang nagalit ko, umalis ka, hindi pwede yung ganyan ka. Hanggang sa naglupay na siya, hindi ko alam kung ano ba yung pakiramdam niya. Basta ako sabi ko, in Jesus name, yun lang ang sinasabi ko. Tapos pinipisil ko ng pinipisil yung pagitan ng kanyang lalaki. Tapos, dinala ko sa higaan. Hinayaan ko siya sa ganung kalagayan, hinayaan ko siya sa ganung kanyang kalagayan. Kung nahihirapan man siya, ano ba yung kanyang pakiramdam, hindi ko na siya binigyan ng pansin. Basta pinisil ko lang ng pinisil yung kamay. Tapos, nakita ko na ano na siya, parang nakatulog siya. Yun ang pinagpapasalamat ko sa Diyos na wala yung pagpapanik ba, yung pag-aalala na kailangan ko itong gawin sa ospital kasi po yung nararamdaman niya. Wala pong ganun eh. Yun ang isang bagay na pinagpapasalamat ko sa Diyos na tinuruan niya ako na maging mahinahon, hindi ako nagpapanik, at una-una sa lahat, lagi kong tinatawag ang Diyos.
Amen.
Hanggang ngayon, okay naman po siya. Kaya sa Diyos ko ang kapurihan.
Amen.
Amen. Salamat po sa Panginoong Diyos na buhay. At sino pa po sa mabilis na oras po ay inanyayahan ko po. Ay, palakpakan po natin ang buhay ng Diyos sa buhay po ni Mama Lord.
Amen. Isang mapagpalang umaga nga po sa ating lahat. Ako din po ay talagang nais din po na magpasalamat ang aking puso sa ating Panginoon. Na alam niyo po, hindi naman po lingid sa lahat, nung tumayo pa ako dito, medyo maganda po ang aking pakiramdam. Pero alam niyo po, sa aking naramdaman, kahit na po sa ating gabi, pag nagigising ako talagang ang na po yung pagmila ko ng ubo ako ng ubo. Pero alam niyo po, hindi talaga ako tumitikim ng gamot. At inaasahan ko na may Diyos po tayo. Talagang inaasa ko po lahat yun, ang lahat ng iyon, ang aking mga naramdaman. Pero alam niyo po, ang Panginoon hindi po talaga nagpapabaya sa kabila na hindi po, wala po akong ininom na gamot. Umasa lang po talaga ako sa kahabagan ng Panginoon. Pero alam niyo po, hanggang ngayon, naranasan ko na po ang napakapayapa ng aking pakiramdam. Kaya yun, salamat talaga sa ating Panginoon na wala, wala po tayong ibang hilingin, kundi ang kapangyarihan niya na patuloy na bumalot sa ating buong pagkatao na ito po ay talagang mararanasan po natin. Kaya, ayan, alam mo, alam mo po, maging sa, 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 ano, sa diabetes na yan, hindi na po ako umiinom. Ang pinaka, eh, pinagkakatiwalaan ko na lang talaga ang Panginoon na kung saan Yung naranasan ko na ubo at saka ang ganda ng pakiramdam ko hanggang linggo ito siyan, tubig na mainit ang aking iniinom. Pagising ko po sa umaga at pagtulog ko po sa gabi, yun lamang po ang iniinom ko. Kaya yun, alam niyo po, napakaganda ng pakiramdam. Talagang umasa lang po tayo sa Panginoon at naranasan po natin lahat ng yan.
Amen.
Salamat po sa Panginoon.
Amen. Salamat po sa buhay ni Mama Dulmo. Sabi nga po sa Isaiah fifty-three verse four na sa labi ni Kristo, amen, tayo magaling na. Ang lahat ng ating mga sakit karamdaman ay pinagaling na ng ating Panginoon. Amen. Sino po? Amen. Palakpakan natin ang buhay na Diyos sa buhay ng aking ina.
Kaya para kong buhay na yan, dito lang ako. Nagpapasalamat ako kay Lord, una ko lang siya, nakawala talaga ako. Talagang napakabuti ng Diyos kasi masaya, masaya ang puso ko dahil nagpapasalamat ako kay Lord dahil ang ginawa ng Diyos sa buhay ko, si Lord ang aking pinakataas kasi sa buhay ng anak ko, pinakamabait sa lahat ng anak, at hindi yung anak ng Panginoon.
Amen.
Kaya nandun yung, nandun talaga yung pagkilos ng Diyos sa ating mga buhay, bagamat tayo maraming pagkakamali, magkakamali, maraming pagkukulang. Nung siya inatake ng high blood, na madaling araw siguro yun, sabi ko, Lord, pinakakatiwala ko ang buhay ng anak ko kasi pumunta siya sa, pumunta siya, lakad-lakad siya. Nanay, di ako makahinga. Nanay, di ako makahinga. Pumunta doon sa ref, mga tubig, tapos doon sa sala. Sabi, nanay, di ako makahinga. Lukat ng sabi, in Jesus' name. Tapos pumunta ako sa kwarto, matulog siya. Sabi ko na, hingi ng bago kay Lord. Sabi, Lord, kabagan mo ako. Sabi niya, sabi ko, Lord, salamat. Sabi pa, pag kinabukasan, nandun siya sabi ng mami ko, Manay, ano ka pala, makapangaral ako, in Jesus' name, Lord, ako makapangaral. Sabi ko, ipiyana ko yan. Sabi ko, kaya sabi niya, Jesus first. Sabi ko, sabi niya, sabi ko, may tatay kaya wala ako. Sabi ko, talaga, hindi ko pastora. Sabi ko, mamaya ko pa kay pastora, magigising pa ako, wala ko muna ako mag-isa. Talagang mabuti ang Diyos kasi hindi siya sinugod sa doktor. Kasi kung mababawasan ba ng pananampalataya talaga ng doktor, ospital ang doktor, sabi niya, yes, Jesus first, sabi ng asawa ko, isipin ko anak ko, para hospital, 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 kundi ang kapangyarihan ng Diyos. Kaya sa Diyos pa nga po yan.
Amen.
Amen. Ah, sino pa po sa verse naman po? Amen. Sino po ang nais magpasalamat sa Diyos na buhay? Amen. Meron pa po ba? Sa mga verse po, may nais pa po bang magpasalamat sa Panginoon? Amen. Okay na po? Amen. Palakpakan natin ang buhay na Diyos sa buhay po ni Daddy.
Ah, salamat po sa Diyos. Uh, bago po lahat, ako po ay bumabati din po ng isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. At ako po ay lubos na nagpapasalamat po sa ating Panginoon Diyos na buhay dahil po sa kanyang kahabagan, sa kanyang kabutihan, sa isang linggong nagdaan po sa aming buhay na gabay at pag-iingat niya po sa aking buhay. Kasama po ang aking mga mahal sa buhay na malayo po sa mga sakit karamdaman. At sa lahat ng uri ng kapahamakan. At pinagpapasalamat ko din po sa Diyos yung mga blessing na uh, patuloy niya pong ipinagkakaloob sa akin. At sa mga tao pa na patuloy niya pong dinadala, uh, ginagawa niya pong uwak upang uh, matugunan po yung aming pangangailangan sa araw-araw. At sa lahat po ng pag-provide ng Panginoon, sa lahat ng mga mga bayarin, sa, sa kuryente, tubig at sa bahay. At higit po sa lahat ay yung uh, maayos na kalusugan po, uh, ipinagkakaloob sa akin ng Diyos sa kalakasan po. Amen. At sa, pag sa lahat po ng mga mabubuting bagay na pinagkaloob niya po sa aking pamilya. Napakabuti po ng Diyos at patuloy po namin niyang naranasan at patuloy po namin na nadadama sa Kanya yung kanyang pag-ibig.
Amen.
Uh, napakabuti po talaga ng Diyos. At lahat po ng yan ay sa Diyos po lahat.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Praise ko nga po. Wala na pong uh, oras. Yung mga nais magpasalamat ay ihanda na lamang po sa susunod na linggo. At ako rin po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa araw-araw ng aking buhay na ako'y kanyang iniingatan, sinasamahan sa araw-araw na pag-iingat niya sa mga biyaya, pagpapala, maging sa kagalingan na aking mga nararamdaman. At uh, sa po ang kapurihan, uh, ibabalik na po sa susunod na tatay. Sa buhay po ni, ni Tatay Boy. Palakpakan po natin ang buhay na Diyos sa kanyang buhay.